Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan.
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan.
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast.
Sa mahigit 100 ATI Certified Learning Sites for Agriculture or LSA sa buong Bicol, samot-saring produkto at serbisyo ang kanilang itinatampok para sa komunidad. Mga gulay, prutas, herbs, ornamental plants at pati na rin ng iba't ibang koleksyon ng mga hayop sa mga LSA ang patuloy na sumisibol at kalaunan ay nagiging farm tourism site na rin. Isang LSA dito sa bayan ng Sagñay, Camarines Sur, sa Barangay Kilantaaw, ang patuloy na namamayagpag. Nakilala na nga ang Viani Farm Resort sa ibinibida nilang Export quality dragon fruits, crispy pili, at ang kanilang sun-dried bignay na maaaring makapag-produce ng uniquely refreshing tea. Sa tuwing sumasali ang Viani Farm sa mga exhibit, bitbit nila ang mga produktong iyon na tunay ngang nagiging mabenta at pumapatok sa mga consumers. Inaabangan na ng Viani ang mga oportunidad na ganoon katulad ng trade fairs dahil dito nila naiaalok ng direkta at naipapakilala ang mga produktong hindi lang basta-basta mapagkakakitaan kundi mapagkukunan din ng sustansya at sarap. Sa ika-22 episode ng ating Kaugnay Podcast, let us all explore what Viani Farm Resort has to offer. Okay, narito po tayo sa Barangay Kilantaaw sa bayan ng Sagñay, Camarines Sur, at kasama po natin ang nag-iisang LSA cooperator ng Viani Farm Resort, si Ma'am Vivian. So Ma'am, thank you so much po for accommodating us sa inyong napakagandang farm and resort. So Ma'am, tell us something about yourself po.
Magandang magandang umaga po, magandang umagang maaraw na umaga at umuulan paminsan-minsan. Nandito po tayo sa Viani Farm Resort, dito po sa Kilantaaw, Sagñay, Camarines Sur. Nagpapasalamat po ako sa mga taga-ATI po para po ma-feature ang aming kakaibang produkto dito na pinagtutuunan ko ngayon ng pansin para po makilala at mapakinabangan yung mga plant na nandyan na yung mga indigenous plants po na inaano lang po yung pinaglalaruan lang po ng mga bata dati na papuntang school. Especially po itong isang uri ng fruit tree. I think I can consider this as fruit kasi po ano, ito po ay berry, isa pong ano to, isang product, isa po itong klase ng berry na locally grown sa mga bulubundukin po ng Bicol at hindi po pinapansin ng mga tao. Pero ito po ay isang prutas na maraming maraming sustansyang nakukuha ng katawan. So, salamat po ulit sa pag-feature po dito sa Viani Farm Resort at magpapakita po ako ng demo kung paano po ito ginagawang kakaibang inumin para po makatulong sa health ng isang tao.
Okay, ma'am. So, kaabang-abang po yung episode natin. Ano po? So, ngayon naman po, ma'am, tell us something about the farm. Ano po ito? Paano po ito na-establish? Kailan po ito na-establish? Ganyan po.
Gaya po ng dating sinabi ko pa, ako po ay galing sa family ng farmer. Lumaki po ako sa farm at ang magulang ko po ay dating farmer nung sila po ay malakas pa.
Ako po ay nakarating na sa kung saan-saan din at sa chosen career ko po. Kaya lang talaga po palang pag mahal mo ang pagtatanim at dito pa rin po talaga babalik sa pagtatanim at para pong na-realize ko na may ano, may magagawa pa rin naman po talaga tayo sa pagpa-farming. Ang farming po is isang industriya na hindi masyadong napagtutuunan ng pansin kasi ang akala nila lahat ng farmer mahirap. Hindi po nila nare-realize na may pera po sa farm.
May pera po sa agrikultura.
So, totoo po yun. At marami pong pwedeng pakinabangan na nandyan lang po sa tabi-tabi natin. Kailangan lang po nating i-explore. Ako po, gusto ko lang po nun bumili ng mangga. Dadalhin ko po sa Dubai. Tapos nakita ko po itong farm. Parang nagkaroon po ako ng idea na gusto ko ring mag-farm kasi nasa retirement age na po ako noon. So, in short po, ayun, awa ng Diyos na naibenta naman po sa akin itong farm na to. At ready na po siya, marami na po siyang tanim ng mga fruit trees. Eh, doon po, opo, doon po ako nagsimula na nakita ko na marami palang pwedeng pagkakitaan po sa farm.
Ide-develop na lang po.
So, ang pagpa-farming po is one of the industry na tinitake for granted lang po ng mga tao. Pero sa totoo lang po, marami pong pwedeng pagkakitaan sa pagpa-farm.
Okay, so yun po yun, ma'am, yung naging rason mo kung bakit ka naengganyo sa farming. Ano po, ma'am?
Yes po, saka masarap pong mamuhay sa farm. Hindi mo kailangan ng mga maintenance, <laughs> medicine. <laughs> Masarap po talagang mag-farm.
Okay, so ma'am, ipakilala mo naman po or isa-isahin mo po yung mga tanim or mga produce na meron po dito sa Viani Farm.
Ang main produce ko po dito ay nagpatanim po ako ng dragon fruit, composed po of almost 2 hectares with 2,600 na poste po ng dragon fruit. Sa start po, parang gusto ko lang kasi favorite ko po ang dragon fruit talaga eh. Talagang namimili ako ng dragon fruit on my way from Manila to Bicol. Pag may nakikita akong dragon fruit, sobrang excited ako dyan. Na-acquire ko na lang yung taste kasi yung unang dragon fruit na natikman ko is hindi matamis.
Hindi matamis po.
Sabi ko, siguro naman pag hinog na hinog na to, matamis to. So doon po nagsimula na naengganyo ako magpatanim ng dragon fruit. Sana for family consumption lang. Kaso nakita ko po yung sa market, grabe po ang ano demand po pala ng dragon fruit, especially dito sa part ng Bicol. So nag-start po ako ng 400 post ng dragon fruit. Within two harvest po, nabalik po yung capital sa akin. Yung parang two harvest po, two season, almost 2 years po. Nakabalik po yung capital. Kaya nag-expand na po ako ng mas marami kasi Maganda po pala ang market ng dragon fruit dito sa Bicol kasi hindi pa po saturated yung market ng dragon fruit sa Bicol region. Parang ilan pa lang po kami ditong pioneer na nagtatanim ng dragon fruit. So plus meron din po ako ditong mga nasa 200 na puno ng mangga. Marami rin po kaming mga citrus trees po dito. At opo, meron kaming dalandan, meron kaming pomelo, meron din po kaming iba-ibang uri po ng ano, nandito na po lahat halos.
Yung Lucban niyo, ma'am.
<laughs> Meron po kaming langka, meron po kaming pili.
Complete package na.
Pili po is meron kaming around 200 din yata, 170, 170 puno ng mangga, ng pili po.
Pili. Opo.
So nagpo-produce na rin po ako ng pili candy, special pili candy na pinag-aralan ko rin po at pinag-eksperimentuhan kung paano mas mapapasarap po at mas mapapatagal ang crispiness ng pili.
Tas yung bignay, ma'am.
It takes me more than a year po para i-experiment. May sarili na po akong experimental procedure <laughs> kung paano mapapasarap ang produce ng Viani Farm. At yun nga po, meron din po kaming mga dati na pong puno ng bignay na parang ito po yata is itinanim ng dating may-ari para lang mayroong kakaiba ring trees dito sa farm. At pinanghihinayangan ko po ito kasi sobra pong dami kong mamunga. Meron kaming mga nasa 10 puno po ng ano ng bignay tea and nagpa-plant din po kami ng mas marami pang bignay kasi na-discover ko po na may market po pala tong bignay.
Bignay.
Na yun po ang ide-demo ko mamaya kung paano po pagkakakitaan ng bignay.
Okay po. Okay, ma'am. So, all the way from Bicol, ano po? So, sabi daw po kasi in-export na yung mga products nyo. Ano po? So, ano po yung potential ng mga products mo sa export market?
Aiming po ako for powderizing po yung mga fruit harvest ko po dito, which is on the process pa po ako na pinag-aaralan namin. Nagpapatulong po ako sa CBSUA at saka sa laking tulong na din po ng ATI po Bicol nila. Thank you very much po si Ma'am Elsa, si Sir Alex Oligario Vargas po sa suporta na nagtatry po kaming mag-produce po ng powderized fruit, para po yung Tang, yung ganun.
Dragon fruits.
Kaya lang yung mga wala pa yata sa Tang, gaya ng dragon fruits. And di ko po alam kung paano mapapowderize din po ito. Hopefully po, in the near future, makakagawa din po kami ng eksperimento kung paano po mapapowderize yung bignay.
Okay, so ayan, so laking ano po talaga no, nung potential ng mga produkto nyo when it comes to export. Ano po?
Yes po, yes po.
Okay, so ngayon naman po ma'am, 'di ba po kanina sabi nyo po mahilig po kayong mag-participate sa mga exhibit, trade fairs. Ano po? So sa lahat po ng trade fairs na sinasalihan nyo, alin pong products yung best seller?
Best seller po namin talaga ang hinahanap po since na mai-introduce ko po ito sa market, yung Bignay Tea po. Lagi po kaming ubus-ubusan <laughs> bawat po dalhin namin dun. Actually po, konti lang naman po ang napoproduce na dried, sun-dried bignay produce namin kasi meron nga lang kaming 10 puno. So, planning din po ako to introduce it to the neighboring household para magtanim ng bignay sa sarili nilang, kahit sa ano lang po, sa likod-likod bahay lang po. At ako na rin po ang mamimili ng mga prutas nila kasi lagi po kami nauubusan nito. Ito po talaga ang blockbuster namin sa expo. Dragon fruit is dragon fruit. It's a fresh fruit na pwede pong mabili sa market anytime pagka-season po ng dragon fruit. But bugnay is a kind of a fruit na seasonal din po siya, pero hindi rin po siya nauubusan ng bunga. Kaya lang may mga season po gaya ng season na to, ngayong panahon na to, na ang bunga po nito is konti na lang, kaya tinatyaga po namin na i-harvest lahat ng ano. Pero minsan po pagka po season nito, talagang lahat po wala kayong makikitang dahon, puro po yan bunga. Pulang-pula po siya.
Opo.
Ganun.
So, ang bignay po, ma'am, paano nyo siya madidetermine na pwede na siyang i-harvest?
Pagka po yung, hindi naman po kasi siya actually nabubuo na puro itim. Kasi po inuunahan kami ng mga birds.
Opo.
Favorite po ito ng birds talagang ito yung paradise nila. So, basta po yung isang tangkay na ganito po ay mayroon ng black, yun po ang ready na po yun na i-harvest.
Pwede na po yun. I-harvest.
Kahit po meron pa siyang medyo white color, basta po may black na siya, pwede na po siyang i-harvest kasi po mature na rin siya, may juice na rin siya sa loob.
Yan po yung hilaw, ano po?
So ang pagsasundry po is kinoconcentrate lang po yung juice sa loob para po ano ma-preserve siya for a longer time. Kasi po ito pag nahulog na, in a matter of 2 days, 3 days po, bulok na po siya.
Okay, so ma'am, yung bignay po talaga, maaari po siyang gawing tea?
Yes po, pagka po, pwede rin po sa fresh, kaya lang mas mahirap po ang fresh kasi hindi continuous yung magiging supply mo ng tea. Kaya ang ginawa ko po, pinag-isipan ko kung paano ko po siya mapipreserve para tumagal.
Oo. Opo.
So, nag-try po kami ng sun-dried. So, nag-work naman po at mas masarap ang lasa ng tea pagka sun-dried kaysa po sa fresh. May kakaibang flavor siya na parang, at saka yung smell niya po parang dried prune, yung ganong smell. Mabango po talaga siya at saka malasa.
Mabango po. Opo. Actually po ako, ilang trade fairs na rin po yung ako yung kasama. Tapos, nandun po yung Viani. Yes, in-offer nila yung yes po, yes.
So have you tried it pala? Okay.
I have tried the sun-dried bignay tea. Ano po, so ang sarap po. So doon po ma'am, may sustansya po bang nakukuha yung tao sa bignay tea? Ano pong mga, ano, oo.
According sa research po, Pinaka-special na ano nito is yung parang para sa mga rheumatism, mga gout, ganun.
Okay. Opo, opo.
Tapos ano din po siya, laxative talaga.
Ah, okay.
Magiging normal yung pag ano mo, opo, yung waste mo everyday pagka po may umiinom ka po ng bignay tea.
Digestive, ano po? Oo. Oo.
So, pero po mas mabisa po talaga to para sa mga namamaga.
Ah, okay.
Mga namamagang tuhod, yung mga ganon pag mga tumatanda na.
Ah, oo. Opo. Sa, oo, arthritis, ayan.
<laughs> Arthritis, ganon.
Ah, okay. Yan po pala yung ano niya.
Plus, i-ano na nyo, i-search na lang po ninyo talaga, marami pong health benefit po ang bignay.
Okay, ma'am. So, nasaksihan namin yung small beginnings mo. Ano po? So, ngayon naman po, ma'am, ano po yung maaari mong maipayo sa ating mga agriculture enthusiasts na gusto rin pong magkaroon ng sariling farm?
Siguro po, kailangan po talaga may passion kayo sa pagtatanim. Kasi po, ang pagiging farmer po is not easy. Ang kalaban po natin dito is natural calamity. Plus, syempre, dito po sa atin, como tropical po tayo, mahirap din po ang pagpa-farm kasi po hindi natin nakokontrol yung mga weed. Doon po talaga ang malaking expense at doon na nga nakakapagod po yung maglinis ng paligid para maging healthy yung mga pananim mo.
Yes. Opo.
Kailangan mo po talagang magbitaw ng pera doon.
Invest.
So, mag-invest po doon. Pero pagka po yung na-identify nyo na po yung magandang produkto na pwedeng makapagbalik ng mga ginagastos nyo, marami po kasi talagang kailangan nyo pong tuklasin. Kaya dapat po may passion po talaga kayo sa pagpa-farm.
Opo.
Kasi promise po, may pera po sa farm. Totoo po yun.
Ayan, so, ayan, nakausap po natin si Ma'am Vivian. So, siya po ang nag-iisang LSA cooperator ng Viani Farm Resort. Ano po? So, kung mapapansin nyo, si Ma'am Vian, nagsimula lang din sa walang-wala. Ano po? Tapos, yun, yung calling niya sa agriculture, buhay na buhay. Kasi nandun yung family niya. Surrounded siya with motivation. Kaya yun, pinursue niya po yung pagpo-farming. Ano po? So, kayo po, baka kayo rin eh, meron din calling sa pag-agrikultura kasi sabi niya nga po, may pera sa agrikultura. Ano po? So, sa susunod na episode ng ating Kaugnay Podcast, masasaksihan ulit natin si Ma'am Vivian. But this time po, may ipapakita na siya kung paano po ba gumawa ng Bignay Tea. Ano po?
Additional ano po pala, hindi ko naman po talaga ito magagawa kung ako lang. Kailangan ko po ng mga tao na pwedeng pagtiwalaan at pwedeng maka hand to hand ko dito.
Ah, okay.
And big hand po sa aking assistant and farm manager na si Jen.
Farm manager. Hands-on. <laughs>
Come Jen, join me. Ang aking hands-on na Oh my God.
Ayan, Ma'am Jen. Farm manager. Ito po yung palagi kong kasama sa mga trade fairs.
Wala ako kung wala ito.
Oo.
<laughs> Si Jen.
Hello, Ma'am Jen.
Opo. Ang aking ano, masipag at napagkakatiwalaan dito sa farm po.
Opo. So wala naman po talagang ano nagiging successful kapag solo ka lang.
Solo ka lang.
Kasi no, sabi niya niyan, no man is an island. Ano po? So kung mag-work hand in hand, talagang magiging successful po yung kung ano man na pig-venture nyo.
True, true, true.
Ano po? So ayan, thank you so much, ma'am, for accommodating us. So in behalf po ng ATI Bicol, ibibigay po namin dito yung non-perishable products from LSA po ng ATI Bicol.
You're welcome po.
So, ayan.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Wow, my early Christmas gift po ako.
Opo.
Wow, nice.
Okay, so
Thank you. Pakita ko, pakita ko. Po? This is a guava leaf scrub.
yes. Sige, isa-isahin po natin, ma'am.
Oh, wow. Merong coconut and lemon oil for massage?
Okay,
Body massage. Yeah, nice.
Okay, so meron pong tatlong klaseng sabon from Green Pasture. Meron din pong tatlong klaseng oil cream.
Wow. Holy basil. Amazing.
Ano po? Okay, so yan, ipopromote din po natin.
Ay, opo. Meron pong cacao.
So, talking about promoting, maaari po ninyong bisitahin ang official Facebook page ng Viani Farm Resort or mas maigi pong pumunta na lang po kayo dito mismo sa Barangay Kilantao, Kilantaaw, Sagñay, Camarines Sur para kayo po mismo yung makadiskubre kung ano pong ganda at saya po ang makukuha ninyo dito po sa Viani Farm Resort.
Kilantaaw. Sagñay.
Ano po? So, ayan, ma'am. Ito po si Franz, ang inyong ating kaugnay podcaster. Hanggang sa muli.
At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.